Ngayon, nandito tayo ngayon sa Carmen Planas mga Kaburnukz T V. Ngayon, susunduin natin yung Carmen Planas. Okay mga Kaburnukz T V, let's go! Ano ah? Ay, ito pa rin yung dati. Ah, four thousand. Hindi, hindi maispatan na ating mga viewers ah. Basta. Ah, ito ba yung sila ano, yung hindi napanood yung viral ngayon sa ano na yung namamakyaw.
Ano? Ay, ayan na yan.
Ah, sila.
Kagaya natin, pumunta tayo sa Green Hills, copyright.
Ayan mga katropa oh. Ah, napakyaw na ni ni Sir sa kasi ni Madam yung kanilang itong relo ni Boss Dan.
eighty-five thousand two hundred.
Magkano ang price? Magkano? Oh, so ayan, ayan, ayan yung price. Oo, yung price yung ito ito yung presyo nito.
Sila sir yan, lagi-lagi yan.
eighty-two thousand five hundred plus. Yung kanilang binayaran kay Boss Dan. Ayan, kay Kabayan Dan. Oh, traffic, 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 traffic. Shout out. Ayan na, dinudumog na. Ayan, dinudumog, dinudumog. Oh, murang-mura na kasi, kaya dinudumog, oh. Ayan, mga Kaburnukz T V, oh. Magkano binta niya? Ah.
Bigyan natin ng palakpakan si Kuya! Sabay-sabay naman tayo, bumati ng Happy Mother's Day!
Ayan pa, ayan pa, oh.
May naligaw na dalawang cellphone.
Oh, may naligaw pang dalawang cellphone, oh. Nakuha ni kaibigan.
Ron jackpot.
Maraming bibigyan. Bigyan ulit pa natin ng isang palakpak si Kuya.
Ayan.
At isang bati ng Happy Mother's Day.
Ayan mga kaburok T V, oh, dinudumog yung ano, yung paninda ni ay, ano, ni ate. Kagulo, kagulo, kagulo. Kagulo sa Carmen Planas, nagkakagulo na. Ayan, oh. Oh, nakita nyo, murang-mura kasi.
Magkano?
Murang-mura, libre pa. Oh, ayan, oh.
Magalit Tony Vlogs eh.
<laughs> Shout out, pre, shout out. Shout out, shout out. Ah.
Shout out.
Wala na, ubos na. Oh, oh, mga kaburok T V, oh, oh, wala, oh. Ubos na yung, yung tinda ni tropa. Oh, shout out. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Nay. Nay. Happy Mother's Day.
Oh, yung mga gusto. Ano raw, ang deliver na raw yung libre. Oh, ito na, ito na, si Kuya.
Ito na naman, ito na naman!
Bigyan tayo na. Saan kayo makakakita? Libre. Oh, barya-barya daw lang, kahit piso lang, kahit piso.
Oh, bare-bare ah.
Libre, oh, libre pala yun, libre, oh.
Oh, ano lang, kahit lima, lima piso.
Ay, eto, nagkakagulo sila, libre daw, eh, libre.
Ano ba yan, ano yan, ano yan?
Ayan. Ah. Ayan, dinumog na, oh.
Ay, libre.
Yung casing, oh. Tignan nyo, mga kaburok T V, oh.
Gitna gitna.
Oh.
Gitna nyo pa.
Ayan, oh.
Hamak na kayo. Traffic na, sa gitna pa
Pinamimigay.
Pinamimigay.
Casing. Happy Mother's Day.
Ah.
Oh, ang dami, oh. Oh, ayan, oh.
Dito, dito, sa likod, sa likod, sa likod, naghulog, naghulog. Oh, akin na, kuya, naghulog yan, kuya, naghulog yan.
Ganito ngayon ang sitwasyon ngayon dito sa Carmen Planas, mga katropa. Ayan, oh. Nagkakagulo sila doon sa isang ano, paninda.
Tayo eh, nakaupo lang dun eh.
Okay, mga kabunok, tapos na. Yung tumpukan. Tapos na. Kaya pasadahan natin yung relo ni Kabayan Dan, oh. Ayan, oh. Magtatanong tayo ng presyo, ha. Kasi mayroong viewers na nagtanong. Ewan ko kung pumunta na rito. Ito, Kabayan, tagpira. Magkano to? two five. Quartz automatic. Oh, quartz. Oh, chrono. Oh, chrono quartz. two five.
Ang hirap pala pag may copyright na
So, hanap tayo ng automatic. Saan ang automatic mo? Ito, ito. Puro automatic. Oh, ito yung automatic. Sa automatic, ito, kamukha nito. Oh, puro two five din kahit na automatic siya. Oh.
two five two five.
Oh, two five, two five yan, oh. Ayan, ito, ito portion na to, two five to. Automatic.
Pero hindi na, hindi ka kumikita. YouTube ano? Oo, YouTube lang. Sayang. Yung effort.
Ah, mga kabunok T V, mga katropa. Ito, oh.
two five lang yan, no?
Ito pa nga, ito yung mga relo na pambabae.
one three lang yan.
one three. Quartz automatic. Quartz.
Hindi ka raw. Sabi. Magkahano sa
Hindi ka raw, may may nagko-comment sa mga vlog mo, hindi ka raw naman magsalita.
Eh, mga anik-anik, mga kabunok T V, oh. Shout out ate at Happy Mother's Day. Happy Mother's Day.
Lipa, ang ganda lang. Magkano po yan?
Alright, mga kabunok T V, oh, ito. Pinagkakaguluhan yung mga panindang kalakal dito ni ni kapatid. Ayan, oh. Ayan, oh. Shout out D J Rizaldi. Oh. Oh, ito yung ito yung latag mo, ito. Pasensya na. Ayan yung mga tinda mo, magkano benta mo diyan?
Ito, ito ang pinalatag sa atin to, idol.
Wow, ganda, ganda niyan, oh, Levi's, oh.
Oh, Levi's yan, idol.
Oh, five oh one, oh.
Oh, five hundred ang bentahan niya nito.
Oh, five hundred pesos, oh.
Mga branded na to, idol, ito.
Puro mga Levi's. Ayan, oh.
Pang football pa nga ako eh. five oh one. five oh one, idol.
five oh one.
Palatag lang sa atin ng ating tropa na yan.
Ah, ito lang ang latag mo, ito.
Oh, ito, idol.
Ito na, ito, hilera. Ito kay nanay ito. Ah, ito sa inyo.
Kanya yan.
Ito kay nanay, ito sa inyo, oh.
Mga idol, oh, pinakamagandang ano, palatag natin.
Ganda, oh. Oh, tinan mo, oh.
Kaya pumunta na kayo dito, mga idol.
Oh, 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 solid, oh. Oh, tinan mo, oh.
Pag subscriber kayo ni Kaburnox, may ano pa yan.
Ayan, oh. Oh. May discount.
May discount basta subscriber ni Kaburnox.
Oh. Oh, ayan, mga Kaburnukz T V, pagka bumili kayo nito at sinabi nyo, subscriber nyo ako, eh, may meron kayong discount. Ang ganda.
Oh, may discount yan.
Magkano benta mo rito?
one five yan.
Ah, one five, oh. Ganda niya, no?
Original na ano.
Jacket, oh.
Ate, one five. Sa store yun, nasa three plus.
Oh. Shout out, ha? Shout out. Ito. Yan yung mga figurine, no?
Ito, mga idol, yan.
Yan.
Ito, thirty. thirty bentahan niya, thirty.
Ano to? Ano to?
Collection na yan eh.
Ah, oo, pag kinukulik no to, oh. Nilalagay sa eskaparante, oh.
Oh, ito, ito.
Oh, yun, oh. Tinan mo, oh. Oh, mga collector, mga collectors item, oh.
seventy. May laman pa yan, idol. May laman pa.
Ay, dito kay D J Rizalde, oh, mga, mga tinda niya, mga collectors.
seventy yan, idol.
Oo, pang, dis, pang display. Ayan.
Yan, seventy rin yan.
Oh, ito. seventy. Oh, seventy pesos pares.
thirty-one thirty-two yan.
Ayan, may speaker pa siya, oh. Oh.
Ganda niya.
Oh, panlalaki yan.
Malalaki. Pwede rin pa babae.
Ayun, oh, meron. Suplete.
Yan, one fifty yan, boss.
Oh, suplete, no? Suplete, one fifty suplete.
Tingin niya yung side mirror mo.
Suplete.
Alin siya, sir? Eh, side mirror. Side mirror.
Ayan, side mirror, nakuha na ni Kuya, oh.
Nakabili na yung ano, yung jacket na kulay blue.
Ah. Gaganda ng mga latag mo, oh. Puro cute. Puro cute yung latag ni ate, oh. Ayan. Okay, mga Kaburnukz T V, oh. Ito na yung mga panda ni ni kaibigan na, oh, ito, ito, ah, one hundred pesos, oh.
one hundred. Oh, one hundred yan.
Oh, Trinix, oh, Trinix.
Branded na ano yan.
Ah.
Tiba yan.
Sa'yo, one hundred lang, ano? Oh, one, ito, one hundred lang.
Ano mo na yan, essential.
Ayan, oh.
one hundred na lang pera ko eh. Ha? Oo, oh, dami mo, isang libo kanina eh.
May kettle pa, oh.
Kulyari lang yan eh.
Ayan, oh. Okay, mga Kaburnukz T V, oh, hanggang dito lang tayo at uh, sa kabila naman. Okay, bro. Wala kang ano ngayon, wala kang... Oh. Kaya si D J Rizalde, ha. Paki-subscribe niyo yung ating kaibigan dito sa Carmen Planas.
Salamat sa'yo, idol.
Ah, okay. Ayan, oh. Binalikan ko na yung uh, mga banda ni kaibigan, oh. Ayan na, oh. Yung ating katropa. Ano? Ubus na yung tumbler mo? Oh, talaga sabi sa'yo, eh. Ayan na lang, ano natin ng tumbler mo? Oh, di shout out. Shout out sa aking katropa ng Carmen Planas.
Sa'yo, boss, ano binibili mo? Eh, marami kang pagpipili niya. Gaganda niyan. Ah, ah, side stand. Magkano, magkano benta mo dyan? four hundred? Ah, one hundred. Oh, napakamura na. Okay. Ah. Boss Peter, good morning.
Yes, good morning.
Ah, dito tayo ngayon sa ano, sa pwesto ni Boss Peter. Ayan oh. Ah, ayun pa, Boss Peter, sinabi ko sa iyo.
Oo.
Seven months na yan hanggang ngayon. Ano latest mo, Boss Peter?
Wala pang bago.
Ah, wala kang bago ngayon, pero ito, oh, ito.
<laughs> Oo. Yan.
Ayan yung mga tinda ngayon ni Boss Peter, oh.
Mga Jopak, tsaka Tag Heuer, Omega.
Oo, oh, eto, magkano yung, ayo, yung hawak ni Boss eh.
Pare. six hundred lang.
Oh, murang-mura, six hundred, oh.
Yan. May wa warranty pa.
Oh.
Pag kumupas ng isang buwan, pwede niyang ibalik sa akin.
Oo.
Ayan ha, naririnig niyo yan.
Ayan. Ginagaranti na. Ginagarantiyan na ni, ano, ni Boss Peter.
May warranty.
May warranty yan. Ito, oh, tinan mo.
Yan, tag two fifty lang yan. Oh, yan. Meron ako Richard Mille.
Oh, may Richard na si, ano, Boss Peter, oh.
Yan, dalawa.
Isang kwas, saka isang automatic, ano.
Oh.
Ay, magkano benta mo ngayon dito?
Ganun pa rin, two five at saka dalawang libo.
two five, dalawang libo.
Oh. Tsaka yung automatic ko, transparent, kita yung makina sa lalim.
Oo. Oo.
Yan pare, kahit basahin mo yan. May plastic pa ibabaw yan.
Oh, ito nga, binabasa ko to. Ah. Ayan, mga power tools. Oh. Diyan naman kayo na pwesto, tulog na po sa init. Hindi, pwede ilipat yung building. Hindi rito na konti, adjust. Sige ha.
Sa mga nangangailangan ng dugo, no? Punta ka sa hospital. O, sino nangangailangan ng dugo? Bili mo na na. Mura lang, mura. Pera ko pang sarili. Benta ka pa ng dugo.
Yan, bossing. Maganda yan.
Halimaw sa banga.
Pwede.
Grabe, grabe naman ang pwesto nyo rito.
Yan mo lagay ng ano yan.
Ng magic card.
Magkano benta mo dyan sa mga pabango na yan?
Nag-iisang daan lang
O, tagi isang daan. Napakamura ng mga pabango na yan, oh.
Magkano?
Burnox, may Z pala.
Ah, Burnox T V.
Ah, dito po kami kay Burnox T V, ah, live oh.
Ah, shout out sa ating mga katropa dito sa Carmen Planas. Ito yung mga bago nating tropa. Dati na palang tropa, dati na.
Magkano yung ganito?
Oh, one thirty. Ate, happy Mother's Day, ah.
Ayaw, meron ako niyan. Diba?
Shout out kay ate, shout out.
Shout out sa mga ano. Ayun, ano.
Shout out sa mga customer mo.
Oo, customer natin yan.
Oh.
Magkano to?
seventy lang yan, seventy. Binaba ko na kasi.
Paano di ka mabibili? Antang eh. Mahal-mahal mo.
Hindi, mabango yan. Galing pa sa motel yan.
<laughs>
Tinakaw ko pa sa motel yan.
Ah, galing pa ng motel.
Pogo motel.
Five star motel ha, five star.
Ano?
Hindi.
Okay,
Wake up early, the sun's shining bright. The birds are singing, it's a beautiful.